Nalalaglag lang, sabihin natin, nalalaglag eh.
Hmm. Kain tayo ng suso. Yung shell pala dito kinakain. Ayan siya, oh. Ayan.
Meron pa ba dyan?
Shell siya kinakain. Kakainin natin yan. Tapos may sanga ng kahoy dito kinakain din. <laughs> Yung sanga ng kahoy kinakain siya. Mm. Mm. Inubos na namin mga nakadikit na suso dyan. Mm-mm. Nilagay namin dun sa lagayan ba? <laughs>
Ano?
Ayun.
Akala niyo kinain natin.
<laughs> Hindi namin kakainin lahat yan.
Diabetes.
Mm.
Ito masarap peanut.
Mm. Mm. Ito po yung style ng suso. Kaya pala ano, ito pala yung loob ng suso. Kaya bigat na bigat sa sarili. <laughs> Walang ayos-ayos ang buhok. Ang buhok ko eh, mga nag-angatan.
Umorder ako ng ano, oh, ikaw. Ay,
Magkano yan?
one forty-nine.
Mm. Ah, naka-order ng mga
Yung natanggap kong hadiah.
ginto pag <laughs> ano, pag at least meron ka nabili.
Hindi, yung natanggap kong hadiah.
Ako pa nga ano eh.
Parang ganito kamukha kay Tintin. Yung eighteen niya.
Mm.
Yung sabi niya nabili niya online sa TikTok.
Mm.
Try ko lang naman.
Dami kasing chocolate dito ah. Mm.
Kininana. Ganito na daw yung sasakyan sa Dubai, oy.
<laughs>
Nabaha na kasi.
Mm. Ay, ayoko na. Ang yung ano ko pag sobrang tamis.
Tamis.
<laughs>
Sana ako naman.
Mm. <laughs>
Job not coming today. <laughs>
Mm.
What yan? Buisit. Ano? Where is my order? <laughs>
<laughs>
Lumubog na lahat, oh! Where is my order daw? Ano ba to? Kulay dilaw eh. Saan kaya to?
Bumaba na kaya lahat ng tubig na yan?
Di pa yan. Ito yung na-order ko, oh.
Mm. Ganda.
Susi, saka puso ba yun?
Mm. Mga pa ng tubig.
Alam ko mga ginto nga ito yung heart necklace nito.
Hindi ko kaya yung sobrang
Ayan, oh. Iyan yung store nila.
sunod-sunod yung matamis. Lagay mo na to doon, te. Hindi ko kaya sunod-sunod <laughs> matamis sa bunganga ko.
Lagay mo sa tissue. Dali mo sa kwarto, oh.
Ano to? Itatapon na?
Yung ano lang ang itatapon, be.
Ano?
Ito, ito hindi.
Mm.
Itatabi natin yan, baka hanapin.
Ito, <laughs> ito po yung pinagdikitan ng mga <laughs>
Masira, oh.
mga shell.
Pag ganyan, eh, yung binigay ko naman to, hindi ganito.
Kaya may sinampol silang ano, dinikit. Tapos tinanggal.
Hmm, dinikit yan.
Hmm. Ganda to. Ngayon, bagwa ba yung tawag dito? Bagwa? Yung salamin na. Yung salamin na. <laughs> Ano na? <laughs> Ah, plato.
Wala, ano to? Saan to? Mm. Laglag yung sasakyan.
Dubai din pa rin yan.
Mm.
Dubai pa rin. Ang daming nabaha sa Dubai, no? Grabe. Paano pa kaya pag bagyo na, yung super typhoon na, wala na. Lubog na, tapos <laughs> pinicturan ko yan.
Nakapag-post ka pa?
Ang ganda kasi eh. Picturean ko nga, video.